Hello, magandang araw sa inyong lahat. Anthony Vlogs po ito. Huwag ninyong kalimutan ang channel na ito at para marami kayong mapupulutang aral. Ano nga ba ang nangingibabaw na emosyon ng tao sa isang partikular na oras ng kani-kanilang mode? Ito ay pansamantalang pakiramdam, nagbabago minsan ay mabilis, minsan matagal, madaming bagay ang naikokonekta sa pabago-bagong mood ng tao. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, comment and pakihit na rin ang notification bell button para lagi tayong updated sa mga susunod na video. Narito ang mga myth at facts tungkol sa mood. Myth, mga babae lamang ang tinatamaan ng mood swings. Fact, kahit mga lalaki ay nagkakaroon din ng mood changes, gaya ng babae, nagkakaroon din ng hormonal changes ang mga lalaki habang sila ay tumatanda. Ibig sabihin, dumadating din sa buhay ng mga lalaki na sila ay nagbabago-bago ng mood gaya ng mga babae. Pero kung ang lalaki ay nakakaranas na ng pabago-bagong mood nang hindi pa siya umaabot sa edad na 30 pataas, malamang ay mayroon siyang ibang sakit na dapat ipatingin. Ang bipolar disorder, depression at schizophrenia ay tatlo sa mga mental health disorder na ang pangunahing sintomas ay matinding pagbabago-bago ng mood. Pero kung ang lalaki ay nakakaranas na ng pabago-bagong mood nang hindi pa siya umaabot sa edad na 30 pataas, malamang ay mayroon siyang ibang sakit na dapat ipatingin. Ang bipolar disorder, depression at schizophrenia ay tatlo sa mga mental health disorder na ang pangunahing sintomas ay matinding pagbabago-bago ng mood. Fact, kahit mga bata ay maaaring makaranas ng mood ayon sa pag-aaral, ang pinakabatang nakakaranas ng mga unang sintomas ng bipolar disorder ay nasa edad na 6 lamang. Myth, mga taong may bipolar disorder o ibang sakit sa utak lang ang nagbabago-bago ng mood. Fact, normal ang pagkakaroon ng pabago-bagong mood. Ang mood ng tao ay talagang pabago-bago kasabay ng pabago-bagong takbo ng buhay, iba't ibang bagay na nararanasan sa partikular na panahon at iba't ibang taong nakakasalamuha araw-araw. Nagiging abnormal lamang mood ng tao kung halimbawa ay sobrang bilis ng pagpapalit. Ang mga taong may bipolar disorder ay hindi kayang isustain ang isang mood sa loob ng maiksing panahon at karaniwang nagbabago ito ng walang dahilan. Ngunit hindi dahil may mood swing ang tao ay may bipolar na agad ito o pasyente ng ibang mental health illness. Madaming dahilan kung bakit nag-iiba-iba ang mood ng tao, bukod sa pagbabago ng hormones at bipolar disorder. Ilan sa mga dahilan ay pagod, pagbabago ng sleeping pattern, mga gamot na iniinom, pagbabago ng diet at pagkalulong sa droga at mga inuming may alcohol. Myth, hindi kayang gamutin ang mood swings. Fact, kayang gamutin ang mood swings kung ang pagbabago-bago ng mood ay hindi dahil sa pagkakaroon ng bipolar disorder o ibang mga mental health illness, kayang-kayang ayusin ang mga mood swing na ito.
Ang lahat ng ito sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos.
Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta. Love you all. Thanks for watching.